Pag nandyan na ang modern warehouse, alam ko kung sinong truck yung pumapasok, kaninong truck yung pumapasok, ilan ang dinala niya, ilan ang lumabas. So kita lahat yan. Walang makapagkaila dahil merong CCTV at meron din sa aparato, sa cellphone, makikita ko kung gumigiling o nagda-dry, lahat kita. Magandang hapon po sa lahat at ako'y natutuwa at kasama natin ang ating mga magsasaka. At kahit mainit, nandito tayo. No? Iniwan ninyo ang inyong mga ginagawa sa bukid. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Eto na ang umpisa, no, ng katuparan ng inaasam natin na magkakaroon tayong mga facilities, no? Katulad nito, kung saan meron tayong drying facilities, 10 na tig 30 tonner, at meron din tayong rice mill na itatayo dito. Bakit po merong ganito ngayon? Alam nyo ho, ito ay walang halong biro. Si Pangulong BBM mismo nag-instruct sa atin. Tignan ninyo ang pangangailangan ng magsasaka. Bumaba kayo sa ground. Pakinggan ninyo. Kanya lagi ang NFA may ugnayan. Ano-ano yung mga problema na narinig namin sa inyo? Minsan nagkakatampuhan sa bilaran. No? Siguro nagkakainggitan pa minsan. Dahil kulang na kulang ang ating bilaran. Kulang ang ating pavement, wala tayong mga facilities. Eto, nandito na. So, isa po yan sa mga pinakinggan namin na kahilingan ninyo. At ngayon, kahit wala kayong patuyuan, pwede na namin bilhin ang lahat ng palay ninyo. Kahit kakaani pa lang. At ito ay isa lamang, no, sa marami pa. I think for Region 3, ilan lahat ng tatayo natin?
Dalawa sa Cabanatuan, sir.
Dalawa sa Cabanatuan.
Concepcion.
Concepcion.
Tarlac.
Tarlac.
Muñoz, Guimba. Anim.
Anim dito sa Rehiyon 3. At yun ay dadagdagan pa natin sa mga susunod pang mga taon hanggang 2028. Hanggat nakikita natin may kakulangan pa. Yun ang pangako po ng Pangulong BBM sa amin. Ibibigay ang pondo para sa mga ganitong proyekto. Sawan-sawa na ang mga magsasaka na pagdating ng anihan, bumabagsak ang presyo dahil wala na silang pagtutuyuan. Pero kapag merong mga ganito, eh wala nang problema. Benta nyo na lang sa NFA sa mataas na halaga, 20, 18, 19, o kung kaya nyo patuyuin sarili, 24. Di ba? So, Kumbaga, ito lamang po ay simpleng, para ho sa amin, simpleng proyekto, pero napakalaki po ng impact. Ang gusto lamang po ng present administration ay kahit paano maibsan, no, yung hirap na nararanasan ng ating magsasaka. Alam ko rin yan eh, kasi mahirap naman sasabihin, magsasaka din ako, but hindi na natin sasabihin yun. Pero biruin nyo, mula sa pagtatanim, ang hirap kumuha ng mga magtatrabaho sa bukid, ang mahal. Tapos habang tinanim, nasa vegetative stage, ayan na ang mga peste, ang mahal ng chemical, fertilizer, o kaya pa ba yung 5? Hindi na, baka mamaya sobra pa sa 5. Ang mahal ng fertilizer. And pagdating ng anihan, bagsak ang presyo. Napakasaklap, di ho ba? Kayo nagpapakain sa mga sambayanang Pilipino, pero kayo yung pinakalugi. Yun po yung inaayos nating lahat. At kaisa nyo po ang Department of Agriculture at ang NFA na maiangat ang ating mga magsasaka. Kanya po, ako'y natutuwa at merong groundbreaking at kayo na po mismo ang pinag-groundbreak ko para at least masasabi natin atin ito. At patuloy pa natin gagawin ang mga ganitong proyekto until ma-reach natin yung ating inaasam para sa ating bayang Pilipinas. Yun lamang at magandang hapon po sa ating lahat. Modern warehouse, no? Hindi lamang kasi ito yung bodega na may dryer at may rice mill, okay? Maliban doon, ito ay may capability, no? Yung mga aparato nito, may capability na dugtong-dugtong sa isang system, no? Kung saan, kahit nasaan akong parte ng mundo, kahit nasa ibang bansa ako, pwede kong tignan sa cellphone ko kung ang Guimba ba ay gumigiling, ilan, nagda-dry ba siya, ilan ang nakasalang ngayon, ilan ang pumasok, ilan lumabas, makikita ko lahat yan sa cellphone ko lamang. Ganon siya ka-modern na yung ating operation will be seen anywhere dahil dun sa system na yon. Bakit ko sinasabi yun at bakit ganun ang ginawa ko? Gusto kong i-address yung mga perceived corruption sa NFA na matagal ng reklamo, no, or puna sa atin. Eto, pag nandyan na ang modern warehouse, alam ko kung sinong truck yung pumapasok, kaninong truck yung pumapasok, ilan ang dinala niya, ilan ang lumabas. So, kita lahat yan. Walang makapagkaila dahil merong CCTV at meron din sa aparato, sa cellphone, makikita ko kung gumigiling o nagda-dry, lahat kita.